Umani ng samot-saring reaksyon ang video na ito ng drag artist na si Pura Luka Vega na nag-perform sa remix ng Panalanging Ama Namin habang nakasuot ng damit na katulad ng kay Hesukristo. Ang ilang mga lokal na pamahalaan, idineklarang persona non grata si Pura sa kanilang lugar. Umabot na sa labing pito ang nagdeklara nito. Kasama na rito ang kanyang hometown na General Santos City. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng persona non grata? At posible nga ba siyang makulong kung pupunta siya sa mga lugar kung saan siya idineklarang persona non grata? Ang persona non grata ay katagang Latin na nangangahulugang unacceptable o unwelcome person. Sa ilalim ng nineteen sixty-one Vienna Convention on Diplomatic Relations ng United Nations, maaaring ipataw ng isang estado ang persona non grata laban sa isang diplomat upang pigilan ang kanilang pagpasok o pabalikin sa kanilang home countries. Tila iba ito kumpara sa paggamit ng mga L G U laban kay Pura. Sa pahayag ni dating Interior Secretary Eduardo Año noong twenty twenty, ang pagdeklara ng persona non grata ay paraan para panindigan ng isang lawmaking body ang kanilang opinyon o sentimiento patungkol sa isang issue. Pwede rin itong magsilbing political statement tulad ng ginawa ng mga L G U kay Pura. Pero sa katunayan, hindi nangangahulugang maaari nang arestuhin si Pura sakaling magpunta siya sa mga lugar kung siya'y idineklarang unwelcome. Giit ng eksperto, sakaling arestuhin si Pura Luka Vega sa mga lugar na siya'y unwelcome, magiging direktang paglabag ito ng karapatan niyang makapaglakbay. May iilan ng personalidad ang idineklarang persona non grata sa Pilipinas, tulad nina Claire Danes sa Maynila, Ramon Bautista sa Davao City at Ai Ai de las Alas sa Quezon City. Ngayon, hindi lang ang pagiging persona non grata ang kinahaharap ni Pura Luka Vega. Ang mga grupong Philippines for Jesus Movement at Hijos del Nazareno naghain ng reklamo laban sa drag artist dahil sa umano'y paglabag sa Revised Penal Code at Cybercrime Prevention Act. Sa kabila nito, si Pura naninindigan sa kanyang performance.